Bitch, naiinip ako.
Nayayamot na ako eh.
Mag-games tayo. Laro tayong Wala ba?
Wala nga laman yung Gcash ko. Ang kayamot eh.
Sige na, meron yata dyan eh. Meron ako nakita eh.
Anong games?
May games dyan sa GCash yata.
Dito?
Oo.
Oh, mga kabata helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepala sa sukso namin ni Bichuga Par.
O, ayusin mo na yung buhok mo. Mag-games na tayo. Let the games begin!
Ayoko eh. Sira! So, ito na nga mga kabatang helmet. Doon sa nag-request sa atin, no, during the live na may pa-e-bingo or pa-pogs na rito sa GCash.
Wow!
Laki ng GCash natin mga batang helmet, oh, 32.
Yes!
<laughs> So, ito yon. Oh, blurred blurred pa yan, ha. Ito, pipindutin nyo. So, ito yung pinaka-platform, di ba, Videographer?
Bakit blurred?
Blurred kasi. <laughs> So, ito, click nyo yan. Ayan, view. So, makikita nyo dito sa bandang...
Saan banda? Gigames tayo.
Teka, ito na nga. Ayan, oh, games, oh. Ayan, oh, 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 di ba? Labo, di ba?
Games.
Oh, games. Oh, pindutin yung games. Ayan, ide-direct kayo dyan. Loading. Oops!
Oh?
Oops! Ayan, oh. Oh, oh. Games, oh. Oh, oh, ayan, oh. Lumalabo pa, oh. Game. Ang linaw, di ba? Oh!
Uy.
Grabe to. May, sabi ko sa inyo, may Bingo Plus, eh.
Uy, may bingo.
Table Game, Arena Plus, Playtime, Color Game, Live Perya! Live Perya?
Yes! May perya?
Grabe, Super A Sports Plus, Perya Games in Play, Ox.
Dami naman yan.
Wow! Ang dami!
Ba't nandyan na lahat?
Daming pagpipilian pala nito, mga kabatang helmet. Try nga natin yung Bingo Plus. May 32 pesos tayo. Ayan, ayan na. Oh, ayan na. Oh, oh. Loading, oh. Oh. Oy! Ano to? To use this service, the following GCash info. Ah, need to be shared daw. Yung GCash number, yung name, yung email address, and your birthday daw.
Ay, bakit?
Kaya nga, eh, ba't ganun?
Ba't isi-share?
Ayoko, balik natin.
Saan makakarating yun pag shinare mo?
Eh, syempre, di sa Bingo Plus.
Ala?
Ayoko nun. I-verify pa pala. Huwag tayo maglaro. Ayoko nun.
Huwag na, baka mamaya saan mapunta yan?
Oh. X na natin to.
X na yan.
Ayun. Pero ang daming games mga batang helmet, oh.
Uubusan yan.
Wow. Ubusan!
Ubusan ng GCash.
Ubusan! Ubusan! Games, play to win! Grabe mga kabatang helmet, no? Buti na lang. Sino nga ba yung nag-share niyan sa atin, Videographer? Sila Sir Erwin Zorilla ba?
Nakalimutan. Yata.
O sila Red Bansay? Basta nung may mga nagko-comment na itackle nga daw natin, videographer, yung about dyan.
Basta nung ano.
O si, hindi naman si Tacoma. Sino nga ba? Comment down below nyo nga kung sino yung viewer natin na nagsuggest na gawa natin ng vlog tong about sa Grabe ah.
Oo.
On hand.
Oo. Ay naku.
Makakapag-pogs-pogs ka na, no? E-bingo.
Oo, games na games ka na ba?
Grabe to. Games na!
Woo!
Pero grabe to mga batang helmet.
Mm.
Hindi mo na kailangan pang pumunta sa mga casino, no? Talagang, ang dami palang mga palaro, videographer.
Oo.
Eh, wala, 32 lang yung laman ng Gcash natin eh.
Oh.
Pero,
Eh, paano 'yan 'pag may laman? Halimbawa, may ₱100 na laman 'yan.
oh, ilalaban mo na doon. May live perya eh, at saka videographer.
Oh, may sabong ba?
Teka lang. Parang wala akong nakitang sabong, pero nandito yung mga pang-casino.
Ah.
Pero videographer, kailangan ng details.
Oh.
Kailangan daw i-verify pa yung mga details, yung info mo, di ba?
Oh, 'di ibigay mo.
Ha? Naku, mahirap yan, mga kabatang helmet.
Eh, paano anong mangyayari 'pag binigay mo?
Hindi ko rin alam eh. Siyempre, may access na sila sa info mo.
San 'pag shinare mo 'yon, saan makakarating 'yon?
Kaya nga, eh, sabi, isi-share daw doon sa Bingo Plus, di ba, nung pinindot ko. So, doon sa management or doon sa company, nung lalaruin mong games, masishare doon yung info mo or yung identity mo.
Hmm.
<gasps> Grabe, tsaka yung account number mo sa Gcash.
Birthday mo, name mo.
Pero to, naku mga kabatang,
Ay, wow! Saan ba galing yung account number ng GCash? Saan konektado 'yun?
di ba sa Globe, di ba ang Gcash is under Globe? Mm.
Under Globe, yung account number mo?
Oo, pero, videographer, naku mga kababayan, mga batang helmet, mag-isip-isip po tayo.
Oh. Mm.
Yung pera na meron tayo, itong kakarampot na inipon natin, na kinita natin, wag po sana natin ilagay sa mga ganyang klaseng mga games or yung mga online betting.
Mm. Mm. Mm.
Isipin nyo, napakahirap po ng buhay ngayon. Diyos ko po.
Pero may promise naman na babalik yung pera, eh.
Doon sa mga ganyan laro, naku, videographer.
Oo, 'di ba? Nakaka-hypnotize.
Video, hindi mo kagad mawi-withdraw yan malamang sa malamang.
Tingining, tingining, tingining.
Marami na ako nabasa about dyan sa mga online betting. Meron daw parang threshold na kailangan makapag-deposit ka pa ng certain amount bago mo ma-withdraw to. So, kunwari, kailangan 1,000 mo na yung na-deposit mo. Eh, paano kung ang pera mo lang ay 500?
Oh, 'di lagyan mo pa ng 500.
Pinasok mo na. O, di ba? O, sino nalugi?
Ah, babalik naman daw yun, eh.
Pero, ha? Kailan pa? Pag wala ka na makain, nabenta mo na yung mga ari-arian mo. Naku, mga batang helmet, ah.
Hindi, benta mo yung tatay niyo.
Ah, tatay na.
<laughs>
<laughs> Ba't na ba yung tatay? Nakakaloka naman to. Ay, parang kilala ko yun ah.
Ah.
Pero ayan nga mga kabata helmet, maging mapanuri tayo, mag-isip-isip po tayo na Diyos ko, ingatan natin kung ano man yung meron tayo ngayon.
Mm.
Pero,
Madali lang naman pindutin 'yan.
okay lang ba yun? Nasa mga ganyang e-wallet na yung mga ganong games? May kaakibat na ganon na.
Dali, 'di ba?
Ang galing! Hindi mo na kailangan pang pumunta sa mga casino dahil kahit sa bahay, bet, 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 no?
Ah. Betsong niyo ba?
Betsong na betsong ng iba dyan. O, comment down below nyo na kung ano masasabi dyan mga batang helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa yung nag-helmet din ng buhok. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ako, videographer. Personally, hindi ako naniniwala sa responsible gaming.
Bakit naman? Responsible naman eh.
Kasi once na nahook ka na doon, wala na, tuloy-tuloy na yon. Kasi addictive yan eh.
Oh, yung mga tunog-tunog. Tingining, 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 tingining.
Ano nga ba yun? Ano yung sinasabi doon?
Kaching!
Jackpot!
Jackpot!
Champion!
Tingining!
Coverall! Coverall!
Coverall!
Coverall!
Coverall! Tingining, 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 tingining.
Ba't alam mo?
Ba't alam mo?
Hmm?
Ah, alam mo ah.
Hindi.
Oh?
Wow.